Nandyan.
Hmm.
Ayaw nga.
Hindi na ko na eh. Nasa, nasumbang ng kwan yan eh. May bakod na ito.
Ayan. P S.
No.
P S.
P, C, P.
Muhon.
Ngayon, ang nangyari niya, di, yung boundary nila ngayon, may muhon din yun. Yan. Dire-diretso yan ang bakod na yan. Ngayon, itong muhon natin ito, yan, muhon na yan. Nakaganyan yan, di katapat ito. Yung muhon nila. Yun doon.
Oo.
Ang nangyari niya, papaganon yan. Dito sa muhon natin, may isang muhon yan doon. Sa kinaulit doon nakalagay yan sa kabila ng ilat. May kakamati doon, oo, makikita mo.
So, kay Mang John. Ay, hindi pa pala. Iba pa pala yun.
Ito, diretso naman itong bakod na ito nila. Kaya magtatagpo yan doon, oo.
Ah, nasa dulo.
Uh, may ibabaw ng ilat. Hindi ilat to.
Oh. May muhon pa doon sa gitna.
Yan. Oo, then, hindi, hindi na nag, may muhon yan doon sa may kiling doon, doon sa may baraba.
Kay Ma... Oh.
Na doon, parang nangyari niyan, nang ganyan doon sa ilat, hindi tayo lumiban doon sa ilat na yun. Na may bay dito sa burol dito sa ibabaw.
Oo.
Diretso yan doon, gumano ng bahagya yan doon sa uh, ilat. Lumiban pa sa ilat na ganoon. Dito, sa sulok na ito.
Hmm.
Yung,
Hindi, yung bakod lang to. Bakod lang.
mm, iyan man, diretso yung bakod na uli na yan.
Oo.
May kiling doon, ate ulihan na doon, nakasaklang doon yung muhon na yun.
Oo.
Kaya madaling makita yan. Yan.
Pero yung bakod, nandito lang sa kabilang ilat. Dito lang sa atin.
Mm, oo. Yan, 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 yan lang ang sinundan namin.
Pero pwede pa rin yung, uh, pero pwede pa rin yung diretso pa rin na gano'n yun, di ba?
Mm, papaganon doon sa muhon.
Kung kasi hindi nga mababakuran ng ilat.
Mm, oo. Ngayon, ang kinuha lang namin, pabaybay doon sa ilat na yun, papaganaon. Doon sa saktong
Mm. Pero may muhon yan dito sa kay Mang John.
wala, wala nang muhon yan. Lumiban na ngayon yan doon kay Manjo na yun, papaganaon.
Oo.
Diretso doon. Yun ang babasihan nun doon.
Oh, yan.
Ngayon yung yun naman muhon na ito, i-straightin mo lang yung poste doon ni, ni Abel.
Kasi muhon sa muhon na lang. Oo.
Yan ang tatamaan nitong muhon na ito. Dahil kasi may muhon pa yan dati dyan nung araw eh. Hindi ko, dito, oo.
Nawala na.
Parang just may bandang yan. Nandun pa lang ngayon, natabunan ng bahagya. Dito sa gawin ito.
Oo.
Kaya na kasi naman ang
Yung bakod ni Abel nandoon.
hmm, doon, sa may kanya, tuturo.
Ay, ayos naman pala.
Ito naman ang muhon ng kaya ang kalsada, pwede pang umadjust dito sa gawin ito. Yan.
Ay, pag nag-road widening na naman eh, dali na naman yan.
Hmm.
Pero
Hindi, hindi na, ito na ang uunurin nila.
ito, mga tanim ko itong mangga na to.
Ito na yan, diretso diretso eh.
Masukal, masukal na ating lote.
Straight na yun ngayon dito, oh. Kaya yan ang mabubuhay ngayon yung ito.
Hmm. Dead end.
Kahit naman kumain pa.
Dapat na nagpapagawa nito si Pineda. Kay daan niya to eh.
Ah, hindi. Oo, eh, kaya lang mautak din ang kuwan.
<laughs> Hindi na.
I project ng kapitan yan, kaya kasi mga titulado na ito nagbubuwis, kaya ang nangyari, pabor na pabor kay Pineda.
Ah, uh, baka pala hindi nakakabayad ng buwis.
Yung,
Sold out na ako dati sa pay, paid na ako dati sa ano eh, ngayon may utang na naman sigurado.
yung, yung mga, yung mga na bago sukat nila.
Ngayon pala yun kapag ka pala mga tituladong lupa at nagbabayad ng buwis, ginagawa ng kalsada.
Hmm.
So ito, itong um, pamula doon sa may lampas ng Muhon hanggang dito sa may gate na to. Ayan. Atin yan. Kaso maano. Aba, natamnan nyo pala ng ano no? Mahogany eh. Mataas na eh. Ito mga eucalyptus. Tanim namin ni Papa ito. Kalalaki na oh. Lahat pala napuputol na lang. Andyan ang isang muhon.
Mm. Kaya ang mangyayari niya, tatamaan ng kalsada pa pag ganyan. Ito, pwedeng hindi na makakainin nila yan.
Oh.
Diyan nagagawi sa gawing yan.
Dito na ang kalsada.
Mm, kaya lang ito tatapyasin din dahil kasi kuha ng mga kahoy na yan. So, patatapyas ni Abel. Yan ang pinakalinderos nyo. Diretso yung papunta roon. Kaya ang nangyari, itong piling na ito, ang ginagawa ko, <laughs> pinapuputol ko dahil pero binibigyan ko rin si Abel dahil nakala, nakapasok.
Oh. Kasi dati nagbabakod sila eh.
Sila nagtanim niyan eh.
Dito nagbabakod sa loob.
Oo.
Gawa ng paldak ito eh.
Oo. Kaya nangyari, sakop ko ngayon yan.
Hmm.
Ngayon, ang ginagawa naman, pag uh, halimbawang nakikiusap yung namamakyaw, edi nag-uusap kami dalawa.
Tanda ko yon.
Ginagawa ko, eh sila naman ang nagtanim niyan.
Oo.
Kako, di hati na lang kako tayo. Kayo naman kako nagtanim niyan eh.
Oo.
Oo, pabor din naman ika sa akin dahil nasisira ang bakod ko. Di yun.
Kaya yan yung, yung istorya kasi niyan. Ay, di ba lagi sila nakikiusap pagka yung magbabakod, eh hindi mo makapagbakod dito pagka nag-aayos at matigas nga gawa na may mga baka yan nung dati. Alin?
Yeah.
Yan?
Hmm.
Bay, malaki na eh.
Oo. Ah, lalo nung nasa buko dyan ang taba.
Bay, kaninong ano to?
Kay paring Atoy pa yan eh. Nabil, nabinta na nabinta, ginawang luti-luti.
Oo. Ay.
Hindi pa yan. Hmm.